Ilang linggo mula ngayon, muli tayong magluluklok ng mga panibagong lider na uupo sa loob ng 3 taon. Pero bago natin sila ihalal, atin muna silang kilalanin, atin muna silang kilatisin. Magandang hapon, ako po si Raymond Kaibigan at ito ang kampanya serye ng radyo natin to, Wanted Politiko.
Isang word lang po, talaga siya, ano, the best po. Sa akin, siya po ay the best na asawa.
Ano pong dahilan at nasabi niyong siya ang the best?
Kasi po, nung wala pa po akong sakit, nagtatrabaho siya sa Manila, konsehal siya ng bayan din. So, wala po akong masabi sa kanya. Hindi niya po ako pinababayaan. Yung communication namin laging open. Tapos po nung, lalo na po, na-prove ko talaga na the best siya nung ako po ay magkasakit na. Yun po, 12 years na po akong ganito at never po niya akong pinabayaan. Kahit po siya ay may trabaho o nasa politics, never po niya akong pinabayaan. Yun po.
Okay, off.
Nung especially nga po nung magkasakit ako, especially, talagang na-prove ko talaga siya na the best po siya. Hindi niya po ako pinababayaan. In the sense na siya po lahat ang nag-aasikaso sa akin. Simula paglilinis ko, pagliligo, paglalagay ng catheter, paglilinis ng colostomy ko, siya po lahat yun. Wala po akong caregiver kasi hindi naman po kami ganun kayaman o maraming pera para po magbayad ng caregiver. Kaya siya po lahat ang gumagawa nun. If ever po meron siyang pupuntahan or meron siyang trabaho, ginagawa niya po ng paraan para ako muna po, bago siya umalis, ako po muna ang uunahin niya talaga. Hindi po siya aalis ng hindi po ayos lahat ako. Yun po. Sabi ko nga po, parang pabigat na talaga ako sa, hindi lang po sa kanya, pati sa buong pamilya ko po kasi nung, siyempre, lahat po halos kami, sila lahat bagsak, parang, kasi bigla na lang pong ganito ang nangyari, hindi namin ina-expect. So, nung nakikita ko sila nahihirapan, Pati sa bahay, sa paglilinis, pagluluto, lahat. Sabi ko, "Lord, kung wala naman na din, kumbaga kung hindi na din naman ako gagaling, wala namang gamot sa sakit ko, kunin mo na lang ako kasi naawa ako sa pamilya ko kasi sanay sila na ako lahat yung gumagawa, ako yung aano sa kanila, <laughs> nagsisilbi para maging madali sa kanila, sa mga anak ko, sa kanya. So, sobra pong gusto ko nang bumigay noon pero nagagalit po siya sa akin. Sabi niya, "Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Noon pinagsilbihan mo kami, ngayon kami naman ang magsisilbi sa'yo." Yun po lagi ang sabi niya sa akin. Basta basta umayos ka, lumabang ka at magiging masaya tayo. Alam ko may purpose siguro si Lord, pinapahinga ka na muna niya kasi bilang asawa din, sabi niya sa akin, bilang ina, hindi mo naman kami pinababayaan. Lahat naman ginagawa mo para mapagsilbihan kami. Yun po yung laging nag-aano, kaya till now po talagang lumalaban ako and pinipilit ko po maging positive, umaasa na baka may miracle, baka maawa si Lord, pagalingin pa niya ako. Yun po. Pasensya na. Okay.
Ang basta po ang natatandaan ko, grade school pa lang,
99.
90 some 1994 or earlier pa, konsehal na po si daddy.
Kamusta yung pagiging ama? Meron bang special treatment na dahil nakapwesto na ako, malaki na yung baon mo dapat?
'Pag po diyan sa baon, actually, parang iniisip ko nga, malaki ba ang sweldo ng konsehal? Kasi normally yung baon ng mga kaklase ko mas malaki pa sa'kin. Parang 'pag baon po yung pinag-usapan parang medyo, nalulungkot ako kasi parang mas madaming napupunta sa ibang tao, sa mga constituents, sa mga nagsusolicit. Parang mas mabilis magbigay si daddy sa mga tao kaysa 'pag humihingi po ako ng baon.
Kamusta yung reception ng tao sa'yo? Kumusta ang pagturing nila sa'yo? Meron bang special treatment kasi nga konsehal siya?
Parang wala naman po ako natatandaan na may special treatment at, actually po, nahihiya po ako kapagka ano ba, mag-a-ask ka ng favor sa ibang tao. Usually, yung normal process po yung gagawin namin. Hindi po kami magsasabi na, "Ay, konsehal yung tatay ko, dapat kami yung mauna."
Para sa akin po, bilang isang ama, sa the best talaga siyang ama. Kasi despite ng aming katatayuan sa buhay, talagang ginagawa niya ang lahat para ma-provide para sa amin ang lahat ng pangangailangan namin sa pag-aaral or kahit after namin mag-aral na sa sarili namin buhay. Talagang ginagawa niya ang lahat para matulungan kami or ma-provide yung para sa buong pamilya namin.
Nung panahon, ay, ikaw kasi yung bunso, maaaring sabihin ng lahat na ikaw na ang nakaranas ng sarap ng buhay. Masasabi mo ba nakaranas ka ng luho dahil konsehal ang tatay mo?
Well, actually po ano 'no, ever since bata kami hindi kami hinayaan na ni Daddy, ni Konsehal Aldovino na maging maluho. Ever since po, talagang yung baon namin sa school, sapat lang kung ano yung pangangailangan namin and based sa aking katatayuan sa pamilya, eh, hindi ko po talaga na-experience yung luho na binabanggit ninyo.
Sa akin bilang kapatid na pinakabata pa naman din siya sa aming magkakapatid. Ako bilang single mom, siya kasi ang tumayong ama ng aking mga anak, na dalawa kong anak, at siya din ang nagdedesisyon sa lahat ng aking mga problema at ng lahat ng aking mga pangangailangan. So, palagay ko, siya ay isang tunay na padre de pamilya. Sa lahat ng kanyang pinagdaanan, nalampasan naman niya. Lalo't higit dun sa asawa niya. So, akala ko ay, kung minsan akala ko bibigay na siya. So, hindi pala. Lalong tumibay pa ang kanyang tungkulin sa kanyang pamilya. At lalong higit, ako naman ay nagpapasalamat kasi para sa akin, siya ang aking takbuhan sa lahat ng akong problema, lalo-lalo na sa dalawa kong anak. At ako naman ay nagpapasalamat sa Diyos kasi ibinigay siya sa akin na may matibay na paninindigan at napaka ano ng kanyang puso sa lahat ng mga taong humihingi sa kanya ng tulong. Lalo-lalo na kaming magkakapatid, sa aming mga kapatid at sa aking mga anak.
Tama naman po yun na talagang siguro yun yung preparation niya para matuto kami sa buhay na sariling sikap para makuha mo yung gusto mo, pag-ipunan mo, hindi yung madali mo lang makuha or kukunin mo pa sa ibang tao. Kailangan masipag ka, may sarili kang diskarte para makuha mo yung gusto mo sa buhay. Actually po, hindi naman selos, parang na-question ko lang na bakit si Daddy ang dami namang kayang ibigay sa tao pero dumating sa point na natalo siya, ilang beses namin in-offer yung kaya niyang gawin para sa bayan. Pero ang mas nananaig sa mga tao is yung kung mayaman ka ba, kung feeling nila mas nakakataas yung isang lalaban na tao compared sa kanya. Parang mas okay lang kahit bago siya, kahit wala masyadong experience, basta may pera, parang mas nakikita nila kayang maging leader. Pero yung daddy ko, hindi nila alam na sa bahay pa lang nag-uumpisa na kami ng magplano para sa bayan. Kumbaga, hinihingi niya yung opinion namin para kung ano yung maiko-contribute na para sa Tiaong.
How will you describe Consi Raul as a support system?
Malaki po ang naging impact niya sa bilang support system ng buong pamilya, especially sa akin din, bilang ako ay isang ama na rin. Napakalaki ng naging tulong niya sa akin kasi siya yung tumayong parang ama na rin ng aking anak sapagkat ako ay lumipad ng ibang bansa para makatulong din sa pamilya namin. At the same time, yung kalagayan ng aking ina ay ginagampanan din ng aking ama na si Raul Aldovino dahil siya ang tumatayong asawa, siya ang tumatayong ama para sa aking anak. Siya ang gumagawa ng halos lahat na dapat ako yung gumagawa para sa aking anak. Eh, ginagawa niya yun para, kumbaga, hindi na niya masyadong iniisip yung sarili niya. Binibigay niya yung iba para makatulong sa pamilya, maibigay yung suporta na kailangan ng kanyang pamilya.
Sabihin natin hindi ka niya anak. Paano mo siya i-describe bilang tao?
Napaka-supportive po niyan bilang kumpare, kaibigan, talagang total support siya kung ano ang kailangan ng kaibigan niya. Sa pagkakaalala ko po, maraming kaibigan siya na pumupunta dito, humihingi ng advice sa pamilya, sa pera, or kahit anong problema, talagang full support siya. Kung ano yung kaya niyang itulong, itutulong niya, financial man yan or advice na makakapagpapagaan doon sa problema na kinakaharap Kanyang mga kaibigan, hindi lang kaibigan, lalo na sa kanyang pamilya. Wala man siya, eh, hangga't kaya niyang tumulong, tutulong siya.
Nagkameron ka ba ng hinanakit sa mga tao nung panahong hindi nakalusot sa partikular na posisyong tinatakbuhan ang iyong ama?
Para sa akin po, medyo meron. Kasi as lumaki kami bilang nasa linya ng politika, marami na kaming nakilala, nakita na namin yung transition ng mga politiko from nung nagsimula yung tatay ko hanggang sa kasalukuyan. Medyo nagkaroon ako ng hinanakit kasi nakita namin yung diferensya, na ang laki ng diferensya na pinapakita talaga nung panahong una ng pagiging politiko, talagang serbisyo sa tao. So sipagan, pagalingan ng kampanya. So nag-iiba siya. So kami, kaya kami pumapasok sa ganitong kasi genuine yung tulong na gusto namin ibigay. Wala kaming ibang hangarin para bumalik or mapapunta sa politika dahil talagang ang pagtulong namin ay bukal sa aming kalooban.
Panahong kasagsagan na bilang politiko si Consi Aldovino, for sure ikaw na nakaranas halos lahat. Positive, negative. How were you treated back then sa schools na pinapasukan mo? Especially sa Tiaong?
Actually po, nung nag-start siya as politician, so nasa elementary kami noon. So dito kami sa Tiaong nag-aaral. So wala naman special treatment na nangyayari. Actually, yun, kami nga yung medyo nahihiya kasi parang kami yung binibigyan nila ng special treatment na ayaw naman namin kasi wala, we are pantay-pantay tayo lahat. So nagkataon lang na gusto ng pamilya namin na makatulong sa ibang tao na sa pamamagitan ng pagiging politician.
Okay.
To be honest, hindi po, no. Ever since hindi ako nagkatampo sa kanya. Siguro nagkatampo ako sa kanya dahil every time na papasok siya sa politika o matatalo siya, mas pinipili niya ulit bumalik. So, yun yung pinakatampo. Pero once na nasa posisyon na po siya, hindi ako kailanman naging nagtampo sa kanya pagdating sa politika kasi lahat ng pangangailangan namin, lahat ng kailangan namin sa school, at lahat ng kailangan niya i-provide for the family is nabibigay naman niya. So, ako, kami, sanay kami family na tumutulong siya. Kita namin dumadating dito sa bahay. Wini-welcome namin yung mga tao. So, hindi kami para kay magtampo sa ibang tao dahil pinapaboran sila, kundi masaya kami na nakakatulong kami sa iba.
Did you come to a point na sinabi mo sa tatay mo, Pa, tama na. It's about time to retire.
Ilang beses ko po yan napag-usapan namin dalawa. Personally, binanggit ko sa kanya na baka hindi talaga para sa iyo ang politika, pero he keep on fighting. Ang lagi niya sinasabi sa akin, "Anak, papaano naman yung mga tao na hindi naririnig? Papaano naman yung mga tao na hindi nabibigyan ng kanilang pangangailangan? So kawawa yung mga maliliit nating kababayan kung hindi siya makakabalik at hindi niya matutulungan."
If the time comes na mag-retire si Consi Raul sa politics, pwede mo bang sabihin or masasabi mo ba na isa sa inyong magkakapatid or ikaw ay susunod sa yapak niya?
Actually po, yan. Medyo there are times na sumasagi sa isipan namin at napag-uusapan din po ng pamilya yung regarding doon. Pero kung ako po tatanungin personally, sa totoo lang, sa nakikita kong senaryo ng bayan, sa nakikita kong uri ng kampanya, sa nakikita kong pamamaraan kung papaano kinukuha yung boto ng bawat mamamayan, para sa akin napakadumi. At hindi ko, kung i-advise ko ang isa sa family namin, feeling ko ang sasabihin ko sa kanila is no, kasi kung ganyan yung kalakaran ng politika sa aming bayan, ang nananalo lang is yung may pera. Eh, since wala kaming pera at hindi namin kayang gawin yung mga ginagawa nila, wala kaming tsansa. Masisira lang ang future namin or ng isang miyembro ng pamilya dahil magfo-focus sa isang bagay na maliit naman yung chance or hindi ka rin mapagbibigyan dahil sa kakayahan mo magbigay sa mga tao.
Sa tuwing pinipili niya ang politika, sa pagnanais niya laging makabalik sa posisyon para tumulong, paano niyo siya sinusuportahan sa kabila ng katotohanan na may pagkakataong parang ayaw niyo na?
Sa totoo lang po, marahil ay magtatampo sa amin, lalo na sa aming magkakapatid, ang aming ama, si Daddy, dahil recently, yung mga fight niya, syempre may mga pangangailangan na rin yung pamilya. Kailangan namin magtrabaho magkapatid para suportahan yung pangangailangan. Hindi namin siya nasasamahan at hindi full support yung naibibigay namin sa kanya. Pero sa kapalit noon, since wala namang politikong iba na tumutulong sa kanya financially, doon sa maliit na paraan financially na kami nakakatulong sa kanya. At yung pakikipag-usap sa iba namin pangkakilala na taga-Tiaong, yun tingin ko lang ang napo-provide namin tulong sa kanya pagdating sa kampanya.
Ako, sa aking palagay, natutulungan ko siya lalo't higit sa pananampalataya. Kasi ang buong puso kong ibinibigay sa Diyos ang aking sarili sa paghingi ko ng tulong para sa Kanya. Lalo nang yung lagi ka ng, ang asawa nga niya, may sakit. Ako binibigay ko sa Panginoon na sana na may tulungan niya, tulungan siya ng Panginoon na bigyan pa ng mahabang buhay at lakas ng katawan. Pati na yung nahaharap niyang pagsubok ngayon sa nagagawing sa ano na ito na.
Ako po si Aces Mendoza, taga Barangay Bukal, Tiaong, Quezon. Ako po'y isa sa mga natulungan ni Konsehal Raul Aldovino nung panahong hindi pa po siya nanunungkulan at panahong wala pa talaga siyang katungkulan na ano. Siya po ay napupunta sa amin dahil po doon sa mga taong nagturo sa kanya na alam na mas kailangan namin yung mga tulong na galing sa mga taong nagkukusa. Isa po siya, nagtanong lang po siya nung panahong yun kung anong mga bagay ang posibilidad na makatutulong sa amin bilang estudyante at bilang PWD sa aming pag-aaral. Nung malaman niya po kung anong kailangan namin, ilang araw lang po, ay binigyan niya kami ng cellphone at ibang bagay at saka nagpaliwanag siya ng mga bagay na alam niyang mas magiging makabuluhan para sa amin. Ipinaliwanag niya na ang pag-aaral ay madali lamang kung may tutulong at alam ng bawat bata na ang lahat ng tumulong sa kanya ay ang gusto lamang ay mapaganda ang kanyang buhay. Yun lang po ang mga simpleng bagay na ginawa niya. Habang nagaganap po ito, tuloy-tuloy lang po siya sa pagtulong sa iba't ibang tao upang mas mapabuti pa rin po ang pag-aaral nila. Ang binigay niyang tulong sa amin nun ay cellphone na ito ay naging napakalaking tulong that time kasi pandemic at nasa bahay lang kami. Lalo pa sa akin na isa akong PWD, hindi ko kayang basta bumiyahe papunta sa school pag may mga kailangan. Hindi ko kayang gawain yung ibang bagay nang hindi ko nalalaman ng maayos. Kaya naging malaking tulong ang cellphone na ito. Lahat ng possibility na makukuha ko rito at matututunan ay nagawa ko nung panahong yun at nakatulong pa rin to sa kapatid ko habang siya nag-aaral din.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ninya Parungaw. Isa po ako sa kabataan na nakatira sa Barangay Kabatang Tiaong, Quezon na natulungan ng dating konsihal na si Raul Aldovino. Nakilala po namin si Raul Aldovino sa pamamagitan ni Konsehala Evelyn Bunao. Siya po ay isang taong nasasabi kong napakabuti sapagkat nung mga panahon na natulungan niya ako, binigyan niya po ako ng gadget nung lockdown, which is grade 7 po ako. At masasabi ko pong sobrang laking tulong nito sa akin sapagkat nung lockdown po, modular po kami noon at minsan naman po ay may mga isinasubmit na online. Wala din pong guro na nagtuturo sa amin kaya't sariling sikap. Kaya't ang cellphone po na ito ay nakakatulong sa akin upang magsaliksik sa pamamagitan ng Google. Kaya malaking tulong po ito para sa akin.
Ako naman po ang ina ni Nia M. Parungaw. Kami po ay lubos na nagpapasalamat kay Konsehal Aldovino sapagkat malaking tulong po sa aming pamilya ang pagtulong niya sa aming pamilya. Bukod po kasi sa pagbibigay ng cellphone, ay natulungan niya din po kami sa pinansyal ng mga panahon na kami ay gipit na gipit at lockdown. Lubos po kami nagpapasalamat sa lahat ng naitulong ni Konsehal Aldovino sapagkat hindi po lahat ng tao ay may kakayahan ng tumulong na walang hinihinging kapalit. Sa lahat po ng nakakarinig ng video ito, ay lubos po ako nagpapasalamat sa konsehal na yan sapagkat siya po ay may mabuting kalooban.
Sacrifice. Kasi ang public service is beyond yung minsan capacity mo, dinadagdagan mo pa, nag-e-exert ka pa. Sapagkat minsan may problema ang tao, pakiwari mo, hindi mo kayang solusyonan, pero pilit mong gagawin dahil ayaw mong ma-disappoint o gusto mong matulungan yung tao dahil kailangan niya. Yun po ang pagkakaintindi ko sa serbisyo, not power. Ang serbisyo is dapat mangibabaw. Yun po yung aking pagkakaintindi sa serbisyo.
Kung dumating po ang pagkakataon na kailangan niyong magsakripisyo at sabihin ng buong pamilya niyo na pa, tama na, pwede mo bang talikuran na ang politika? Magsasakripisyo po ba kayo para tumalikod sa public service?
Ito, it's a matter of family and vision.
Nung una, pinapriority ko yung family ko just because maliliit pa sila. Kinakailangan kong i-provide ang kanilang mga pangangailangan, education, at saka kung ano pa man, mapapunta sa magandang pamilya, makapag-asawa ng maayos, at ngayon kaya na naman nila. At kung hihilingin nila sa akin ay tumigil na ako sa politika, paano yung aking kagustuhan na naibigay ko na sa pamilya ko, naitaguyod ko ng pamilya ko, gusto ko naman tulungan ang pamilyang iba na kinakailangan ng pagkalinga, kinakailangan ng serbisyo at tapat na paglilingkod. Siguro mas maunawaan nila yun dahil may sinseridad ang kanilang ama. Bagamat hindi ko inaalis sapagkat gusto nila, hindi ako sumama ang loob o ma-frustrate o malungkot kapag hindi ako nagtatagumpay sa politika. Pero lagi ko pong sinasabi, hindi po ako natatalo sa tuwing ako'y hindi nagtatagumpay sa politika sapagkat ang akin pong adhikain, advokasya ay tumulong sa kagaya po naming mahirap na pamilya. Yan po ang aking main ambition dito sa pagtakbo ko. Para sa akin po, walang dapat masakripisyo. Kasi in the first place, naipakita ko naman sa pamilya ko kung paano ko sinuportahan from the start ang family ko. Until ang misis ko ay nagkaroon ng karamdaman, tingin ko namamanage ko naman siya kahit na nasa politika ko ay wala namang problemang akong naririnig sa pamilya ko. Pero kahit papaano, may yung mga anak ko, nasasaktan sila kapag ka ako'y hindi nagtatagumpay sa politika. That's normal. Dahil hindi sila yung nasa posisyon ko. Pero kung makikita nila yung damdamin ko, yung puso ko, hindi nila sasabihin para ako ay tumigil sa politika. Bakit? Dahil napakaganda po ng aking ambisyon, vision, at pangarap sa Tiaong. Kahit po pagsabayin ko yan, ang aking pamilya at politika, kaya ko pong i-manage yan. Dahil sanay na po ako sa ganyang trabaho. Hindi po mahirap pagsabayin ang pareho niyong minamahal. Dahil po ang pamilya ko ay kagaya ng pamilyang bayan ng Tiaong. Pamilya ko po yun. Kaya tayong lahat, pamilya.